Gipamulta sa Environmental Management Bureau kon E M B sa D E N R ang kompanya nga nasutang maoy naglabay sa ubay-ubay nga hazardous waste sa lungsod sa Tabogon. Ang update niini sayran ta sa live report ni Nico Sereno. Nico?
Yes, yes, giisyuhan og notice of violation kining managsuon o sister company ni S E S, Ma-Clinic og Diagnostic Center sa Bogo City human sa nahitabong paglabay nining mga hospital wastes. Naukay ni atong miaging simana ang mga residente sa Barangay Libho sa lungsod sa Tabogon human na diskubrian ang walo ngadto sa napo ka mga garbage bags haduol sa duha ka eskwelahan. Nasuta nga mga medical wastes diay kini tanan. Ang L G U milusad na og investigasyon ug mipatawag sa giingong nalambigit. Lakip na sab ang D O H sa misusi. Samtang Environmental Management Bureau kun E M B seven sa D E N R nag-imbestigar na sab. Mi-issue na sila og notice of violation sa involved ug naglabay nga nasutang nagbase sa Bogo City. Duha kini ka managkauban nga facility, Renal Dialysis Center ug Diagnostic Center. Naglakip sa ilang violation, wala pag-report nga sila hazardous waste generator ug wala mituman sa hustong waste management. Tag fifty thousand pesos ang multa sa kada violation. May moabot sa upat ka mga violations sa dialysis center ug tulo sa diagnostic clinic. Ang giklaro sa E M B, responsibilidad sa naglabay ang paghipos sa maong basura aron madala sa treatment facility.
Ah, lahat ng, ng generator ng hazardous waste, hindi dapat yan dinadump kung saan-saan.
Mm-hmm.
Dapat yan uh, properly stored kung wala pa silang nakokontak na uh, treatment and storage facility.
Matod ni Abrera, kung dili makurihian ang mga violation, posibleng mapasirad-an ang kompanya.
Para ma- meron din silang commitment na hindi dapat na-repeat na, nag- ano, it's not to be repeated.
Oo. Mm-hmm.
And um, uh, kung i-repeat nila ito, then possibly we can have them closed because they are not responsible enough to manage their hazardous waste.
Mm-hmm. Mm-hmm. Gawas ni ini, Ses, mitakda sab og technical conference ang E M B D E N R karong July eleven aron patungahon kining mga responsable sa paglabay sa hospital waste, representante sa maong mga kompanya aron maka-eksplikar ni sila. Lakip na sab ang pagkuha gyud sa ilang commitment sa husto nga paglabay sa ilang na-generate nga hazardous waste. Ses?
Daghang salamat, Nico Sereno.